So ayun guys, uh, welcome sa channel namin, Alt F Travel. So today ang topic po natin ay Aerox and Click one sixty comparison. So Aerox V two one five five comparison to Click one sixty twenty twenty-three model. Eh sorry, twenty twenty-four model. So umpisa natin sa design, no. So kay Click one sixty, ang lamang niya kay Aerox para sa akin ay itong ah, step nut ng passenger. Kasi pwede mo siyang gamitin pag ano, pagka nag-ride ka. Tapos, um, ang isa pa, eh, itong ano, design ni Click one sixty. Medyo olat para sa akin kasi pag, pag nag-maintain ka, maintenance ka ng C V T, o kaya nitong magneto, medyo masikip. So pansinin nyo nandito yung tornilyo ng ano, sa magneto sa loob, yung sa radiator, sa loob ng tornilyo ito. So, bale sa loob nito, diyan papasok ka pa dyan. Pero hindi mo rin abot eh, kahit naka-straight, uh, straight na ano, tawag dito, straight na wrench, di abot. So yun yung disadvantage niya para sa akin. Tapos, ang lamang naman nito, meron kang gulay board. Yan. So nangyari kasi sa amin, um, nag-switch kami to Click one sixty from Aerox one five five V two kasi kailangan namin yung gulay board talaga. Kailangan namin sa negosyo. Kaya ito napili. <clears throat> So yun lang naman yung dahilan niya. Pero malaking bagay kasi malaking matitipid namin pag nagpalit kami nito or nagkaroon ng gulay board. So ayan. Ayan. Tapos yung by design, um, wala siyang hazard dito. Sa Aerox kasi may hazard dito. Tapos yung busina niya, yung Aerox nandito sa baba. Ito kay Click nandito sa taas. So para sa akin, lamang si Aerox doon kasi yung emer-, yung busina kasi pang emergency yun eh. So pag nag-ride ka, pag magbubusina ka dito, parang ang awkward eh. Mag-iiba yung posisyon ng kamay mo. Hindi kaya ka Aerox pag nakaganyan ka kasi. Pag bubusina ka, ganyan, diba, nakahawak ganyan, ganyan. Andyan lang yung busina. Makabusina ka na. Ito kasi dito. Tapos yung sa control ng panel, yung button, kay Aerox kasi nandito. Dito, dyan. Etong kay Click andito, so mawawala ka sa manibela kung may monitor ka habang nag-ride. Alam ko naman titigil tayo, pero iba pa rin kasi yung natakbo ka, tapos pwede mo na makita yung dashboard mo, di ba? Or kung ano mang display sa panel mo.
So, yun yung napansin ko sa dalawa. Uh, sa design, ano pa? Um, yung upo, yung upuan, o yung ride feel. Kay Aerox kasi medyo nakaliwid kang ganun. Tapos nakabend ka talagang ganun. Kay Click naman kasi, pwede kang umupo ng comfortable. Plus, meron nga siya nitong ano, yung step nut. Step nut na passenger, pwede mo gamitin yan. Pwede mo isalpak yung paa mo dyan pag uh, <laughs> long ride. <laughs> Ayan. So, ride tayo. <clears throat> So, sa comparison, um, yan, nauna na yung design, kung ano yung mga nagustuhan ko. Tapos, uh, isa pa, eh, isa, ang sunod ay yung ano, shocks. So, yung shocks kasi, panalo si Click doon para sa akin. Uh, mas lamang si Click. Kasi hindi siya ganun katagtag. Matagtag sila pareho. Aerox V two, saka Click one sixty, pareho sila matagtag. Pero mas matagtag talaga si Aerox. And para patunayan ko yan, na matagtag si Aerox, eh tatlong buwan pa lang, tagas na yung shocks ko dun. Oo, tapos talaga matagtag yung feel. Kahit kala-, pagkalabas sa pagkalabas ng kasa ni ride ko yun, matagtag talaga siya. Ang ugali ko pag uh, bumibili kasi, ay napapabili kami ng motor, pag galing ng kasa, diretso ng gas station, pagas ka, tapos hangin. Ayos mo na yung hangin kagad. Set mo dun sa um, correct, uh, correct configuration ng gulong. Kung yung tamang P S I, set mo na kagad dun. So, yun. Tapos, anyway, yung shock pala namin dun sa, ano, sa uh, Aerox V two, napalitan naman ng kasa. Uh, pumasok sa warranty kasi three months pa nga lang, tumagas na eh. Pero, ganun pa man, matagtag talaga siya. <laughs> Kailangan mo talaga magpalit, mag-upgrade ng shocks kasi masakit, masakit sa katawan yung tagtag niya. Hindi ko na-exaggerate, sorry mga Aerox users, pero matagtag siya para sa akin talaga eh. Tapos pagdating naman sa upuan, ah, uh, malambot tong si ano, malambot tong si Aerox. Itong si Click na gamit ko ngayon. Matigas yung upuan niya. O siguro bago pa lang, pero kay Aerox kasi di ko naman naramdaman yung ganong tigas eh. Ito, medyo notice mo kagad na matigas. Pero siguro dahil bago pa lang, dahil pag habang dinadrive ko kasi siya, parang ano naman eh. Actually kay Click one sixty, mas comfortable ako pag nakasakay compare kay ano, kay Aerox V two. Oh, pero uh, mas gusto ko si Aerox V two ah, wag kayong ano. <laughs> Mas gusto ko talaga yung forma ni Aerox V two lang. Kung pormahan lang, pormahan, Aerox V two ako. Pero yun. So, After ng shocks, punta tayo sa brakes. Ito. So sa brakes kasi, si Aerox kasi, ano siya, pareho siya ni Click one sixty, disc brake yung harap, tapos drum brake yung likod. Ang difference nila, si Aerox meron siyang meron siyang version na merong A B S, meron ding wala. Tapos ito naman kay Click, meron siyang combi brake. So sa uh, pagkabili mo pa lang ngayon, I mean walang version ng walang combi, tapos merong version, version, merong version na may combi, hindi. Uh, by default talaga combi brake talaga si Click one sixty. Tapos um, sa brakes mahina si ano, mahina si Click one sixty. Napakahina. Pati yung, yung lalo na yung harap, ang hina. Um, hindi siya hindi siya makapit. Uh, pwede ang tanong, pwede ka ba madisgrasya dahil doon? Um, kung kung mahilig kang bumirit, agresibo ka mag-drive, uh, hindi ko masasuggest ganun gawin mo kay Click one sixty kasi nag-aalangan talaga ako kasi maano siya, madulas yung brakes niya sa harapan. Kasi pag pag kasi pag disc brake talaga guys, makapit talaga dapat yun eh. Eto parang hindi. <clears throat> So sabi nung mga ano nasa group, si Click one sixty daw sa umpisa lang daw ganun. So ewan ko, obserbahan natin. Ganun daw kasi parang may langis daw. Ewan ko, nakita ko sa isang comment yun. <laughs> Parang may langis, ewan ko. Pero malaman natin, no? Pero sa ngayon kasi mga ano pa lang to eh, six days old. Tapos na, nakailang ano na rin ako, nakatakbo, ta, naka, nagamit-gamit ko na rin to eh. Wala, mahina talaga siya guys. Oh, yung, yung iba nga sa groups ano eh, nagpalit na ng front disc brake. Nagpalapad na ng front disc. Kasi yun nga, mahina daw talaga yung pakiramdam nila sa brakes. <coughs> Ayun. Um, tapos, eh, sa Aerox kasi, yung brakes ni Aerox, hindi ko naman sinasabing napakalakas, no? Pero mas between the two, kasi nasubukan ko nga pareho, mas gusto ko yung brake ni Aerox, uh, mas makapit talaga siya kumpara kay Click one sixty. Ayun. Tapos, usapang speed. Yan, ito yung gusto ng karamihan, eh, speed. So, sa acceleration, um, sad to say sa mga Aerox, <laughs> mas maganda talaga yung feel ng acceleration ni Click one sixty. Tapos, mas malakas din siya.
Totoo lang kasi isang factor na doon, mas magaan siya eh, si Click one sixty. Tapos, kay Aerox V two kasi, sa acceleration, um, kung familiar kayo dun sa V V A ng Yamaha or ni Aerox, yung V V A kasi, okay siya, mapapabilis siya eh actually. Parang pag nag-trigger si V V A, biglang kiklik ng mabilis talaga yung motor mo nun eh. Biglang magti-trigger talaga na bibigyan ka niya ng power. Ah, yung kasi yung ano niya, parang para tipid ka naman sa gasolina. Yun yung purpose ng feature na V V A. So, ewan ko, parang hindi naman siya nagko-cause ng delay, no? Para bigyan ka niya ng power. Pero yung V V A kasi, kung i-versus mo siya kay Click one sixty, kay Click one sixty kasi pag, pag, pagpihit mo ng gas, yung power based dun sa pihit mo, bibigay niya kagad. Dito kay Aerox kasi, pag pihit mo ng gas, ah, so bibigyan ka niya ng power, tama lang. Tapos, lalabas niya yung buong power pag nag-trigger na si V V A. So, yun. Ewan ko kung nagko-cause, hindi yung nagko-cause, hindi naman siya nagko-cause ng kabagalan, no? Pero may cause siya ng delay siguro. Pero kung diretsuhan lang yung laban, kunyari, yung drag lang, eh wala, eh, Click one sixty talaga yung magwawagi. Mayroong isang video dyan sa YouTube, panoorin nyo, sa Thailand yata yun. Di ko, di ko sure, basta hindi sa Pilipinas yung video na yun eh. Basta ano, ah, sinubukan nila mag-drag, hindi naman sa racetrack, or hindi naman professional, basta dalawa sila magkaibigan, nag, sinubukan nila yung speed ng Aerox saka ng Click. So, lamang si Click one sixty doon. Kahit sa groups dito, mayroon mga nag, mga nagyayabang dyan na Click one sixty. Eh talaga namang iwan daw si Aerox pagka yung galing sa stoplight, tapos bandang gitna nung acceleration, eh, iwan daw si Aerox talaga. Eh ako naman kasi, sa opinion ko naman, hindi naman kasi ako karerista. <laughs> Wala akong pakialam masyado sa speed. Oo, ang, ang mas gusto ko yung acceleration kasi nagagamit ko yun pag mag-overtake eh. Depende sa sitwasyon, no? So pang overtaking, eh mas, mas smooth tong mag-accelerate si ano, Click one sixty. Ayun. Tapos sa speed niya, yun nga, eh wala, eh, mas magaan talaga si Click. Tapos sa papel din naman kasi, mas mataas yung C C ni ano, ni Click one sixty. Talagang siya magwawagi dyan. Kaya sad to say, mga Aerox V two user, eh yun talaga. <coughs> Pero guys, kasi hindi naman competition to ng pabilisan din eh. Actually, kung pa, personal opinion ko lang, ako kasi magbabase ako sa motor na mag-, magagandahan ako, eh base sa overall performance niya, hindi lang sa speed. Yung speed, parang bigay mo na as bonus yun. Kung ikaw na uuna parate, mas mabilis ka sa ibang motor, eh di may bonus kang ganun. Pero di naman natin matatanggal din sa mga taong mahilig sa speed talaga. Yung pure lang speed lang yung nasa isip nila. Na gusto nila mabilis na motor. Pero yun yung masabi ko, mas mabilis talaga si Click. <coughs> Tapos yun. Um, so tapos tayo speed. Uh, ano naman? Gas. Gas consumption. Sa gas consumption, panalo si Click. Based on experience. Kasi etong si Click one sixty, pag nasa loob lang ang subdivision namin, ang gas consumption niya, si Click, ano lang, forty to forty-one kilometer per liter. Tapos, ito namang si Aerox V two, nasa thirty-eight to thirty-nine kilometer per liter lang. So, medyo mababa, no? So, lamang dun si Click. Tapos, for sure, pag nag-long drive ka, nag-long ride, mas lamang na lalo si Click dun. Mas malaki na yung gap nila dun sa fuel consumption. Mas, mas matipid talaga si Click. Pero guys, ang masasabi ko lang dyan sa gas consumption, kung may sasakyan ka nagkokonsumo ng mga thirty, thirty plus, uh, forty plus kilometer per liter, eh, waging-wagi ka na dun, panalong-panalo ka na dun. Kasi may mga kotse nga, ano eh, meron lang eight kilometer per liter, nine kilometer per liter. Diba? Parang, ewan ko, para sa akin panalo na to yung ganong ano, gas consumption. <clears throat> Pero yun nga, kung competition nga lang ng dalawa, eh, panalo talaga si Click. Competition ng gas consumption. Ayun. Tapos, <clears throat> um, ano pa ba? So, tapos na yung gas consumption. Um, hindi. Yung gas capacity niya, ano, pareho lang silang five point five liters. Ayun. Tapos, um, yung feel. Yan, yung ride feel. Paggamit mo yung dalawa. So, etong dinadaanan kong kalye, nung sinubukan ko mag-vlog-vlog dito sa ano, sa Aerox, etong area na to, matagtag talaga.
Talagang iba yung dating nung boses mo dito, talagang gumagaralgal ka dahil matagtag nga yung motor. Dito kasi kay Click one sixty, oh, hindi mo ganun karamdam yung ano, hindi mo ganun karamdam yung tagtag. Tama lang. I mean, gagaralgal pa rin yung salita ko siguro, pero hindi ganun kalala gaya kay Aerox. Oh, matagtag talaga yung isang yan. <laughs> Pero yung ride feel, no, um, kung nasa espalto ka naman, eh, pareho lang naman sila. Uh, pareho naman sila maganda, smooth. Uh, maganda upuan. Yan, pareho naman. Uh, yun nga lang, medyo matigas-tigas nga lang to si upuan pa ni, ano, ni Click one sixty. Tapos, uh, kay Aerox kasi, yun nga, ayoko na nakaliyad. Medyo nakaliyad ka kasi doon, kaya pag long ride kasi medyo talo ka doon. Oo, masakit sa ano, masakit sa puwet, masakit sa pin, ay, sa, sa legs mo masakit. So doon, panalo si ano doon, si Click one sixty. Ayan. Tapos ano pa? Um, yung ride height niya, yan. Mas gusto ko yung ride height ni Click one sixty. Kasi ano siya eh, hindi siya mataas. Kasi kay Aerox kasi, mataas yung feel ko eh, parang ang tangkad ko dun. <laughs> So ang tendency nun, pag nag-banking, para sa akin ah, so ako kasi ano ako eh, five seven height, tapos sixty-four kilograms. So yun, pag nag-banking ako dito kay Click, ang feeling ko, sakto lang, parang pag, pag, pag lumigo ko na, tama lang, parang makokontrol mo siya na maayos, ganun. Kay Aerox V two kasi, may time na nag-aalangan ako dahil parang ang taas kasi tignan. Parang hindi ko alam kung sobra na ako napagilid or kung sumobra na ako sa kabilang lane, yung parang pupunta ka na sa kabilang lane, gano'n. Gano'n yung feel niya. Parang ang lapad nung ano niya, banking niya, malapad. Etong kay Click one sixty, yung banking niya, sakto lang. Pag nag-banking ka, yung tansya mo, talagang pasok to sa tinansya mo. So, based on experience yan ha, parang hindi naman ako professional na nagbabanking talaga, pero ah, kahit pa paano alam natin yung pagbabanking sa pagmumotor eh. So, yun yung feel. So, para sa akin, wagi si ano doon, si Click one sixty. Pagdating sa ride height. Although, yun nga, kung gusto nyo mas mataas nga talaga kayo, edi Click one sixty talaga. Ay, sorry, uh, Aerox V two talaga kung gusto nyo mas mataas. Ito kasi si Click, tama lang talaga yung height niya.
Para sa akin, ano siya eh, uh, perfect siya sa akin yung ride height ni Click one sixty. So yun, nandito nga pala tayo sa ano, Vermosa. Vermosa Imus. Yan, ito yung bagong ano ngayon, ito yung bagong place na tinatayuan ng Ayala. Maganda rito, maganda rito guys, kompleto. Um, sinabi ko kompleto kasi may malls dun sa harapan, may jogging area dito, yan. May playground ng bata. Tapos, nandiyan si Starbucks, Jollibee, Chowking, Burger King, yan. So, panalo. <laughs> Ewan ko, uh, hindi ko, hindi ko di-discuss dito yung Vermosa. Sa ibang topic siguro yun, ewan ko. Pero yun, uh, Aerox versus Click one sixty or Aerox comparison to Click one sixty. Um, masabi ko, no, personal, kung pormahan lang hinahabol ko, yung tama kunyari, gagamitin ko lang siya pang service sa office, ganyan. Tapos, gusto mo maporma, tapos mga short rides. Uh, para sa akin, Aerox V two. Mga porma, lalo na yung pormahan, Aerox V two ako dyan. Pero pagdating sa, pagdating sa ano, sa, uh, tawag dito? Sa pangangailangan, or kung ano yung tama mong, or kung ano yung mas, mag-, mas magagamit mo ng husto, eh, dito tayo kay Click one sixty. O, bukod sa Gulay Board, <laughs> maganda kasi itong Gulay Board talaga eh. Bukod doon sa Gulay Board, mas matipid siya sa gas. Tapos comfortable yung feel mo talaga pag gamit mo siya. So, yun. Click one sixty. Choice nyo yan, guys. Pa- parang itong video na to kasi ano to eh. Parang kung naghahanap kayo ng idea, kung sino mas maganda sa dala, or kung naghahanap ko ng idea para makapili between sa Click one sixty o kaya Aerox V two one fifty-five c c, eh parang para sa inyo tong video na to. Ayan, saka sa mga naghahanap, ay, mga naghahanap pa lang ng motor, ganyan. Kung gusto niyo na nag-iisip-isip kayo mag-Click one sixty, ayan. Yun yung comparison agad. Aerox versus ano, versus Click one sixty. So ayan guys, oh, subukan natin to dito sa patag. Hindi ko ito top speed. Pero, ewan ko, smooth na smooth eh. Oh. Oh, tama yung takbo ko, ninety-five. Ayan, ninety-five lang tayo, huwag tayo mag, ano, huwag tayo mang mga mote. Ah, uh, ewan ko, komportable pa rin sa ganitong speed, oh. Hindi siya nakakatakot. Kay Aerox kasi, dahil nakaliyad ka doon, hindi ko naman sinasabing pangit, pero mas ramdam mo tinatangay-tangay yung katawan mo dahil sa, hagip na hagip mo nga yung hangin talaga. Oo. Oh, at saka sa speed, oh, pag binigyan mo ng power tong si Click one sixty talaga, bibigyan niya yung power na depende sa pihit mo.
Kay Aerox naman, ramdam mo rin talagang ano siya, may gigil talaga yung yung pihit mo ng ano doon. Yung, yung, yung birit ba, yung ramdam mo doon pagka binig, pagka pinihit mo yung gasolina doon, ramdam mo pagka brusko niya rin. Kaya masarap dalhin din si Aerox kung yun nga. Sporty talaga si Aerox kasi sporty yung dating. So pag binirit mo siya, talagang feeling mo talaga bumibirit ka ng motor talaga. Pati sa tunog pala guys, so pag naka-helmet ka, itong si Click one sixty, ang tunog niyan, tunog scooter. Tapos ito namang si Aerox, pag uh, naka-helmet ka, pag binirit-birit mo yan, ang tunog talaga yan, ano, bruskong scooter. Oh, feeling mo may power talaga, ganun. So yun, ewan ko kung factor sa inyo yun. Ayun, tapos uh, comparison sa gulong. Yung gulong ng Aerox, yung I R, I R C yata, yung I I R C yata, yung brand ng gulong niya, ewan ko. Basta I R C, ganun. Ano siya, medyo madulas siya. Sa, pero kung asfalto lang naman, ganyan, tama lang. Hindi, hindi mo nararamdaman yung dulas doon. Pero pag napatapa ka dito sa ito, yung white lines na to, yung broken white lines, kunyari ganyan, tapos medyo bumangking ka, kaya kaya napatagilid ka konti, ganyan. May, si Aerox may chance eh, may chance na dumulas, pero hindi yung dulas na didisgrasya ka, ha. Yung mararamdaman mo na may something bigla doon sa likod mo, ganun. Kaya may something doon sa harapan mo, parang dumulas, ganyan. Ganun yung feel. Pero dito kasi, ano, kay Click one sixty, hindi ganun kalakas yung feel na dumulas ka, ganun. Naramdaman ko lang madulas eh. Kasi pintura yan guys, medyo madulas talaga yan. <coughs> Although rubberized naman yung mga pintura niyan, pero may time eh, ako, may time na madulas siya. So yun, experience ko sa kanila dalawa, sa Aerox saka sa V two, ay Aerox saka sa Click. Mas ramdam ko yun kay ano, kay Aerox. Dito kay Click, uh, sakto lang. <laughs> So yun, ayun, may Aerox dito sa harapan natin. Aerox na uh, Pongkan Orange. Okay. Ayan, tingnan natin. Pull natin. Ako, smooth, smooth talaga tong ano, Click one sixty. Hindi ko promote guys ha, pero yung, yung pakiramdam talaga, smooth talaga to eh. Oo, hindi, hindi dahil sa nagpalit ako ng motor ng Click one sixty, kasi sa totoo lang, ang bet ko talaga Aerox. Oo, pero andito eh, andito yung comfortability talaga eh. Naka kay Click one sixty. Panalo siya.
Ayan. So kung magustuhan yung video namin guys, kung may napulot ko yung information o siguro may napulot ko yung aral, ganyan, pa-like and subscribe. Uh, malaking tulong na yan sa channel namin. Lalo, lalo na't nagsisimula-simula pa lang kami. Ayan. Tapos kung may questions kayo, may oh, kahit comment, ganyan. Ayan, ilagay nyo lang dyan sa baba. Kung question man yan, tatry ko sagutin agad. Pero for sure sasagutin ko yan kasi makikita ko yan eh. Ayan. Tapos next video natin, uh, review ng Click one sixty lang. Hindi na natin yung compare, hindi na comparison ng ano, Aerox. Yun. So, yun guys, um, yun, yun lang yung mga nagustuhan ko sa dalawa. Parang comparison ng dalawa kung anong mas matimbang para sa akin, kung anong mas maganda para sa akin, saka yung mga hindi maganda para sa akin sa dalawang unit. Ayan. So, maraming salamat guys ah. Next time ulit, next time. Uh, click one sixty, click one sixty naman. Tapos yung mga iba kong video, try ko buksan si ano, si Click one sixty, yung panggilid, yung magneto. Kasi nag, ako, talaga, ako, ako lang nagme-maintain yan eh. Pati ultimo itong ano, throttle handle dito, throttle handle ba tawag dyan? Basta yung sa dito sa silinyador, yan, nililinis ko rin yan eh kasi para hindi siya malagkit. Ayan.